Bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, sandali lang. Alalahanin mo kung gaano ka kamahal ng Diyos kahit sa mga oras na akala mo'y hindi ka niya naririnig. Ngayon, pakinggan mo siya. Sa panalanging ito ng pasasalamat, Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, ako'y lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Habang bumababa ang mga bituin at humuhupa ang pagod ng mundo, nais kong sandaling huminto upang purihin kayo at kilalanin ang inyong kabutihan sa aking buhay. Maraming salamat po, Ama, sa araw na ito, sa bawat paghinga, sa bawat hakbang, sa bawat pagkakataong ako'y inyong iningatan. Salamat sa mga pagpapalang nakikita at higit sa lahat, sa mga biyayang hindi ko man napapansin, ngunit patuloy ninyong ibinibigay. Salamat, Panginoon, sa inyong walang hanggang pag-ibig, pag-ibig na hindi napapagod, hindi nagmamaliw, at kailanman ay hindi kumukupas. Sa bawat pagkakamali ko, patuloy ninyo akong pinatatawad. Sa bawat pagdududa, kayo ay tapat pa rin. Sa bawat sandali ng aking panghihina, kayo ang nagbibigay ng lakas. O Diyos, napakarami kong pagkakataong hindi ko kayo napasalamatan sa mga simpleng bagay tulad ng hangin na aking nilalanghap, sa pagkain sa aking hapag, sa yakap ng pamilya, sa pagkakataong ako'y nagising muli ngayong araw. Ngunit kahit ganoon, patuloy niyo akong binubuhusan ng pag-ibig. Salamat po, Panginoon, sapagkat kahit ilang ulit akong nadarapa, ang inyong kamay ay laging nakahanda upang ako'y itayo. Sa mga panahong ako'y umiiyak, kayo ang nagbibigay ng ginhawa. Sa mga sandaling ako'y nag-iisa, kayo ang tahimik na kausap ng aking kaluluwa. Ang inyong pag-ibig, Panginoon, ang aking sandigan. Ito ang nagbibigay saysay sa bawat araw. Ito ang ilaw sa aking mga dilim. At ito ang dahilan kung bakit patuloy akong umaasa sa bukas. Kung wala kayo, wala akong lakas. Ngunit dahil sa inyo, natututunan kong ngumiti kahit sa gitna ng luha. Ngayong gabi, habang ako ay magpapahinga, punuin niyo po ang aking puso ng pasasalamat. Naway sa bawat pintig ng aking puso ay maramdaman ko ang inyong presensya. Turuan niyo akong laging makita ang kabutihan ninyo kahit sa maliliit na bagay.
Panginoon, salamat sa inyong tapat na pagmamahal. Hindi ito nakasalalay sa kung gaano ako kabuti, kundi sa kung gaano kayo kabuti. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nagkukulang, hindi nagbabago ang inyong pagtingin. Ang inyong awa ay laging bago tuwing umaga, at ang inyong biyaya ay hindi nauubos kailanman. Idinadalangin ko rin po, Ama, na naway ang inyong pag-ibig ang mamayani sa aking puso. Turuan niyo akong magmahal ng totoo, gaya ng inyong pagmamahal sa akin. Tulungan niyo akong magpatawad, umunawa, at magbigay ng pag-asa sa iba. Nais kong ang bawat araw ng aking buhay ay maging pasasalamat sa inyong kabutihan. Sa inyo ko po ay pinagkakatiwala ang aking pahinga ngayong gabi. Naway sa aking pagtulog, maramdaman ko ang inyong yakap. Paligiran niyo po ako ng inyong kapayapaan at proteksyon. At kung ako'y gigising muli bukas, naway ito ay maging panibagong pagkakataon upang ipahayag ang aking pasasalamat sa inyong walang hanggang pag-ibig. Maraming salamat po, Panginoon, sa buhay, sa pag-asa, at sa inyong walang hanggang pagmamahal na kailanman ay hindi nagbabago. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, ako ay lumalapit sa inyo nang may pusong mapagpakumbaba at pusong puno ng pasasalamat. Habang humihina ang mga ingay ng mundo, habang bumabagal ang bawat tibok ng oras, gusto ko pong sandaling huminto upang maramdaman kayo, upang kilalanin ang inyong pag-ibig na kailanman ay hindi napapagod. Salamat, Panginoon, dahil sa bawat araw na dumaraan, patuloy ninyo akong binubuhay ng pag-asa. Salamat dahil sa kabila ng lahat ng aking pagkukulang, hindi ninyo ako iniwan. Sa mga sandaling ako'y nanghina, kayo ang nagpalakas sa akin. Sa mga oras na ako'y umiiyak sa katahimikan, kayo ang umakap at umaliw. Sa bawat sandaling hindi ko alam kung paano magsimula, kayo ang nagbigay ng lakas upang magpatuloy. Diyos ko, napakabuti ninyo. Ang inyong pag-ibig ay hindi ko kayang sukatin. Wala itong hangganan, wala itong kondisyon. Mahal ninyo ako sa kabila ng lahat, sa kabila ng aking mga pagkakamali, sa kabila ng aking kakulangan, sa kabila ng aking paulit-ulit na pagkalimot. Kayo ay tapat, Panginoon, at ako ay labis na nagpapasalamat.
Maraming beses akong lumayo, ngunit hindi ninyo ako pinabayaan. Maraming beses kong sinubukang tumakbo mula sa inyo, ngunit mas mabilis ang inyong paghabol. Maraming pagkakataon akong nangamba, ngunit ang inyong pag-ibig ang lagi kong kanlungan. Sa bawat dilim ng buhay, kayo ang liwanag na hindi nauubos. Sa bawat unos, kayo ang bagyong nagiging kalma. Sa bawat gabi ng pag-iyak, kayo ang yakap na nagbibigay ginhawa. Salamat po, Ama, dahil ang inyong pag-ibig ay totoo. Hindi ito nagbabago kahit ako'y nagbabago. Hindi ito humihina kahit ako'y sumuko. At ngayong gabi, Panginoon, buong puso kong ipinagpapasalamat ang pag-ibig na iyon. Ang pag-ibig na nagligtas, ang pag-ibig na nagpagaling, ang pag-ibig na patuloy na bumubuhay sa akin araw-araw. Panginoon, turuan niyo po akong maging mapagpasalamat sa lahat ng bagay sa magagandang sandali at maging sa mahihirap, sapagkat alam kong sa bawat pagsubok ay may aral at sa bawat aral ay may kayo. Turuan niyo akong makita ang inyong kabutihan kahit sa mga luha. Turuan niyo akong manahimik at magtiwala sapagkat sa likod ng lahat, kayo ay kumikilos. Ngayong gabi, Panginoon, habang ako'y magpapahinga, linisin niyo po ang aking puso. Alisin niyo ang mga pagdududa, takot at pag-aalala. Palitan niyo ito ng kapayapaang nagmumula lamang sa inyo. Yakapin niyo ako ng inyong presensya at hayaang maramdaman ko ang inyong walang hanggang pag-ibig sa bawat tibok ng aking puso. Salamat sa inyong kabutihan sa araw na ito. Salamat sa mga taong ginamit ninyo upang ako'y mapangiti, sa mga biyayang hindi ko man hiningi, ngunit inyong ibinigay, at sa mga pagkakataong inyong pinigil ang mga bagay na hindi ko pa kayang tanggapin. Alam ko, Panginoon, na laging may dahilan ang lahat. Kung ako man ay gigising muli bukas, naway ang unang maramdaman ko ay pasasalamat at hindi reklamo. Na ang unang salitang mamutawi sa aking labi ay, "Salamat, Panginoon," sapagkat bawat bagong araw ay patunay na ang inyong pag-ibig ay bago lagi, sariwa, totoo at sapat. Salamat po, Ama, dahil kahit minsan ako ay nagkulang, hindi ninyo ako tinrato ayon sa aking pagkakasala, kundi ayon sa inyong habag. Salamat sa pag-ibig na hindi sinusukat sa kung ano ang nagawa ko, kundi sa kung sino kayo, isang Diyos na tapat, mapagpatawad at mapagmahal.
Kaya ngayong gabi, ako'y magpapahinga ng may kapanatagan. Sapagkat alam kong habang ako'y natutulog, kayo ay patuloy na gumagawa ng mga himala. Kayo ang aking tagapagtanggol, kayo ang aking sandigan, at kayo ang aking kapayapaan. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong walang hanggang pag-ibig. Ito po ah, ang aking taos-pusong panalangin. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.